Josh Cullen ng SB19, gusto na rin pasukin ang pag-arte. Recently, nagkaroon ng isang exclusive press conference sa SB19 member na si Josh Cullen. Dito ay una niyang ipinasilip ang music video ng kanyang bagong solo single na Get Right. Kasabay nito, humarap din ang singer-rapper sa tanong ng press at isa sa mga itinanong sa kanya ay kung gusto rin ba niyang pasukin o subukan ang magkaroon ng acting career kung sakaling may mag-offer. Sumagot ang P-pop idol at sinabing marami raw nag-aalok sa kanya ng acting project pero hindi raw niya ito tinatanggap dahil mas gusto niya mag-focus sa kanyang music career at hindi rin kaya ng kanyang schedule. Dagdag pa niya, ngayon raw ay kinoconsider na niya ang pagpasok sa pag-arte at ang dream role niya ay character na uncommon o parang psycho dahil mahilig siya maglaro ng horror games at manood ng thriller movies. Sa nasabing press con, nabanggit rin ni Josh na maraming dapat abangan sa P-pop supergroup na SB19 at bukod sa kanyang solo projects ay dapat rin daw abangan ang solo projects ng iba niyang co-members.